panagutin natin ang dapat managot huwag tayong lumihis ano to may cover up ano to para ilihis yung attention sa totoong may kasalanan totoo lamang po I am for accountability dapat panagutin po ang dapat managot ay ako din po sa bayan at hindi uh, hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay po ng taong bayan uh, sa akin I am one with the Filipino people in this crusade against corruption kasama nyo po ako rito at uh, hindi po tayo titigil at huwag po tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan kasi pag inilihis po ang pag uh, nailihis po ang katotohanan magulo po yan magkakagulo po pag i-release po. Tumpukin po yung dapat tumbukin. Hanapin niyo po yung dapat hanapin. Yan talagang mga totoong buhaya. Mastermind talaga. Eh bakit mo, bakit ka parang, bakit i ngayon? With all due respect uh, to the Ombudsman, uh, sinusuportahan po natin lahat ng investigasyon. At uh, isa po ang aking masasabi, I do not know the Diskayas. Uh, hindi ko po kilala. In fact, nung hearing nung uh, mga nakarambuan dito sa Senado, uh, tinanong ko sila ang mga Diskaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the CLTG? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, doon po, roon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang pagkakamali, kung anomalous o substandard panagutin nyo, sinabi ko doon ako mismo ang uh, uh, willing po akong magkaso, uh, kasuhan natin yung mga dapat uh, kasuhan kahit ka anak ko I'm willing to be the complainant kung talagang uh, meron silang uh, pagkukulang at uh, may pagkukulang ang diskaya. Kasuhan nyo. Wala po akong pakilam. Gusto ko accountability. At the, I'm urging the diskayas and lahat ng witnesses. Please lang. Sabihin niyo yung, yung totoo. Huwag ko kayong pumayag na ilihis po yung katotohanan. Kawawa yung Pilipino. Kawawa yung Pilipino. Tumbukin natin ang ano yung katotohanan. The truth lang po. Yun naman po ang pakiusap ko uh, sa inyo. Natumbukin po natin ang katotohanan. Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. I observed delikadesa in my whole life. Bilang isang uh, probinsyano na ang Genyong Bisaya, pangalan ko lang po ang aking pinanghawakan at hindi hindi ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo ako number one. Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. At uh, servisyo lang po ako. Yan po ang kailangan ng taong bayan ngayon. Makatrabaho na tayo at makapagservisyo po tayo sa ating mga kababayan. Alam niyo, marami pong nabanggit noong uh, hearing. Ang daming mga pangalan, tinutumbok na eh. daming mga pangalan, di ba? Ang daming ng mga nakikita lumalabas sa mga pangalan. Ilan kongresista, ilan mga opisyalis, tumbok na. Eh, sana naman, ituloy nyo na. Yun po ang gusto nating malaman. Ulitin ko, I am one with the Filipino people na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung sin sino yung may kasalanan. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? I-cover up. Ano to? Para ilihis yung attention sa totoong may kasalanan? Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot. Please lang, nakikiusap po ako. Let's make those responsible. Let's make them uh, accountable for all this mess. Panagutin po natin ang dapat panagutin. Balikan ko lang po yung sa Senado. Dami na pong na-mention. -na Dami pong na-mention about the Diskayas. Umabot na nga tayo sa Ilocos Norte na mayroong proyekto doon. Umabot na sa NBI, may proyekto ang Diskayas. Eh, yan ang... Maaaring naging negosyo nila, makipag-joint venture, makipag-magpagamit uh, po ng uh, lisensya. Eh, pan, kung may kasalanan, panagutin niyo po. Pan, panagutin niyo. Panagutin po natin. Hindi ko po kilala ang mga Diskaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Diskaya. Kasuhan niyo. E eh, kung kamag-anak ko, kasama dyan. Kung nag-joint venture sila, Nung 2017, ina umatras na nga eh. Hindi pa nagutin natin. I'm willing to be the complainant. Walang problema doon. Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Huwag niyo po ipahit sa akin ang dumi para kayo ang pumuti. Ah, uh, panagutin natin ang dapat managot uh, dito. At uh, i- isa, isa po tayo ang ating layunin. Managot po ang dapat managot. Ang dami na po nabanggit na kasama ng Diskaya, joint venture ng Diskaya. Yun ang investigahan. I am one with IC, ICI. Si Secretary Vince ng DILJ, I'm one with you. I'm one with the Ombudsman. Panagutin ang dapat uh, panagutin. Kilala po ako ni Secretary Vince noon paano ako magtrabaho. At hindi uh, po ako nakikialam ilang isang uh, public servant. Uh, noon, government employee 2001 1998 pa po congressional office ni former president former congressman, former mayor Rodrigo Duterte. nang naging mayor siya isa lang po ang pinakiusap po noon. Sabi ko pag pumasok yung kamag-anak ko sa government transaction sa City Hall, I will resign. Pag pumasok sila sa Malacanang noon, I will resign. Dahil ay observe telekadesa. ina ko noon. Pumasok kayo, alis ako. Yan lang po ang puhunan ko rito. Ulitin ko telekadesa. Hindi ko po kontrolado ang negosyo ng sino mang kamag-anak ko. Ilang beses na po ako naging issue ito 2018 bago mag-eleksyon naging issue bago mag-eleksyon ng 2022 hindi naman ako tumakbo naging issue ng 2021 bago nag-eleksyon 2025 kinasuhan ako 2024 eh mapigilan mo bang may negosyo sila may mga negosyo po kahit sino sa atin may mga negosyo po ang pamilya natin wala pa ako sa mundong ito may negosyo na po ang pamilya ko ang tanong po dyan, nakialam ba ako, binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observed delikadesa. At hindi, hindi ko po babaguhin niyang aking prinsipyo ng delikadesa po. Kung may kasalanan sila, hindi ko naman mabigyan ng negosyo. Kung po, anong mga negosyo pinasukan nila, eh uso po yung name dropping. Kahit sino nun, ilang beses ko nang sinabi rito sa hearing. Pag ginamit yung pangalan namin ni former President Duterte, consider it denied. Kasi marami pong mga name drop, nakakilala, magpa-picture na ganito. Eh, wala, walang nga katapusan po yan na issue. Habang nandito po kami sa gobyerno, walang katapusang issue po yan na gagawin sa amin. Kaya ako, unahan ko na lang po eh, meron yung na may magpa-file na naman next week ng kaso. Tulad nung kinaso last year. Kaso against uh, itong sa pamilya ko pa na naman. Eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko? Kung pwede lang pumili ng uh, kamag-anak, papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito. Unless nalang palitan ko yung kamag-anak ko. Or, kunin ng Panginoon. Uh, kamag-anak ko, yung tatay ko. Hindi po ako papayag na manihimasok man man po sila sa trabaho. Ako po ay isang senador, hindi po ako negosyante, hindi po ako kontraktor. Natrabaho lang po ako para sa Pilipino. Ngunit ang issue po rito ngayon ay sana po huwag man lihis po yung katotohanan magulo po yan pag inilihis nila yung katotohanan. Nagaantay po ang sambayan ng Pilipinas. Hindi ko kilala yung Vizcaya at let me repeat, hindi po ako nakikipag-usap ng any government contracts or government transactions. Nung naging senador po ako, naging sub po ako noon, maraming lumalapit, may nang tulong-tulong lang po ako sa kanila. I'm the most accommodating person, sa totoo lamang po panahon ni Pangulong Duterte. Pero hindi po ako humihingi ng kapalit. Sinasabi ko lang, gawin nyo lang yung tama. Just do what is right. Lalo-lalo na po sa mga natulungan ng mga nasa gobyerno po. Hindi natin may iwasan. Uso yung mga name dropper. Walang katapusan gagamitin yung uh, pangalan mo. Ulitin ko lang po kung may pagkakamali o pagkukulang man ang kamag-anak ko. Ako na po mismo napakaso magpapa magpapatulog po sa, sa And uh, it would be very unfair on my part na it would be very unfair on my part po na mag, maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang Diskaya dahil meron silang protection. Ako na po ang nananawagan muli not only sa Diskaya, nananawagan po ako sa lahat ng witnesses. Diskaya lahat ng contractors magsabi kayo ng totoo. po natin yung talagang mastermind. Papunta na eh. Papunta na dun sa mastermind eh. Ka ICI, alam ko, alam niyo sino yung mga mastermind. Tumbukin niyo po. Sa DPWH, sa ombudsman, tumbukin niyo yung mastermind sino po yung mga nasa likod nito? Nagaantay po kami. Nagaantay ang Pilipino na meron pong uh, panibot. Eh, bumaatras na ngayon. Paatras na lang, paatras. Uh, pa. ko ah, lang po. ha. Ah, uso kasi ngayon eh. Putikan ka ng itim para sila pumutin. But I trust our people to see through the noise. I have stood by them through floods, fires, earthquakes and the pandemic. I earned their trust not through words but through action. Serbisyo po ako at pagmamahal pagmamalasakit sa Pilipino. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. I will never walk away from them. Sa katotohanan lang po tayo. Pakiusap ko lang po. Sa katotohanan lang tayo lumabas po yung totoo muna the truth the truth lang po nilabas niya po yung uh, katotohanan yan po ang pakiusap ko sa ICI Secretary Vince sa lahat po nang in-investiga doon lang po tayo sa katotohanan huwag na tayong paikot-ikot pa huwag natin ilihis ang katotohanan yun yung puluhoy ng Pilipino tumbukin po natin nang dapat na tumbukin. Kinalaman, kinalaman ko dyan sa 2017. Mag, meron mga mga joint venture sila. Please check. Mistigahan nyo po. Nagotin nyo. Kasuhan nyo. Willing po ako maging komplena. May mga pagkukulang. Willing po ako. Kesa naman i pagpapaikot-ikot pa natin expect expect it uh, na hindi lang po ito ang uh, mangyayari. Eh, may mga gumagalaw na versa para iikot po yung uh, katotohanan. Para hindi mapanagot. Klarong-klaro na dito. Nag-investiga nag na tayo dito sa, sa, sa Blue Ribbon Committee. maraming nang lumalabas Dami-daming mga kongresista na sila mismo ang kontraktor. Sila mismo! Kongresman talaga na kontraktor. Yung kontraktor talaga. Siya sila mismo. Eko, layo ko dyan. tinalaman ko dyan. mo ba magnegosyo yung mga tao, mga kamag-anak? Hindi natin mapigilan. Basta walang kalukuhan. Ayaw ko po ng kalukuhan ever since ayaw na ayaw ko po ng uh, kalupo. at nakikiusap lang po ako sa lahat no? sa DPWH, sa Kumbudsman uh, sana po ay maging fair tumbukin natin ang katotohanan at sana naman po wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong tinatago at uh, ako na po ang nagsasabi ako po ang nagsasabi. Please lang, sabihin niyo po ang katotohanan. Katotohanan lamang po. Ilabas niyo po yung katotohanan. And let me repeat, hindi ko po kilala yung mga biskaya. Balikan ko yung joint venture na trabaho nila. Tingnan niyo kung tapos na. Na, na, na napakinabangan na ba ng tao ba yung Napakinabangan. May po. Trabaho ng kowa yan to check kung uh, tapos na po at napapakinabangan meron bang uh, problema kung may problema kasuhan niyo po please kung ako na po nagsasabi kasuhan niyo po po akong uh, pinalaman dyan wala po akong pakialam dyan sa, sa kahit na anong uh, negosyo nakafocus lang po ako sa trabaho ko bilang so, There are claims that the Descayas might be protecting you? You already said you don't know them but is there any reason they could be protecting you at this time? Sabi ko nga, sabihin nilang totoo eh. Ako na po ang nagsasabi sa Diskaya. Sabihin niya yung totoo. Kasi biglang na nahihis na, na yung, yung, yung objective dito. Ang uh, tinutumbok natin dito, sino yung mga buhaya? tumbok natin sino yung mga buhaya talaga malapit na eh lumalabas naman eh yun ang hanapin ninyo panagutin nyo kasuhan nyo eh ngayon bakit kayo atras ang layo eh ang, ang, ang layo ng inatrasan nyo parang cover up na ang nangyayari tumbukin ninyo yung mastermind ang issue dito yung flood control at yung mga ghost projects bakit aatras ah, ka ngayon? Kaya ako nananawagan sa sa lahat ng mga witnesses, magsabi kayo ng uh, totoo. Wala kayong dapat uh, itago. At wala silang dapat proteksyonan sa akin dahil wala po akong kinalaman. Hindi ko naman sila kilala. Hindi naman po ako nag involve sa any government transactions. Hindi po ako nakikialam dyan. Wala po makakapagturo na may eh, kinausap po ako, nakisali ako sa any government senador po ako. Trabaho lang po ako dito, nagsiservisyo lang po ako sa tao At hindi, hindi ko nga sasayangin yung tiwalang binigay ko. Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay nyo sa akin. Mas problema tayo ngayon, mas gugulo ang bayan pag ilihis nyo po ang katotohanan. Marami pong nag-aantay sa ngayon. Alaman yung katotohanan at matumbok ang may kasalanan at may pananagutan dito sa mga ghost project dito sa mga flood control projects. But sir, would you be willing to cooperate with the PWH, Ombudsman, ICI with the investigation? Sabi ko nga, willing pa akong maging complainant eh. I'm willing na maging complainant kung meron po may kasalanan dito. Sabi ko, kahit kamag ko, I don't care. Kung may kasalanan sila, kasuhan sila, ako pa maging complainant. Pag so, may pagkukulang sila, substandard, pagkukulang, panagutin sila. So, wag lang pong, ano, wag lang pong paatras yung investigasyon. Alam naman ng taong bayan, sabi ko nga, paakyat na eh. Lumalabas na sa mga hearings dito, sa investigation. Alam naman natin kung sino yung mga uh, nagpupondo, sino yung mga totoong mga contractor, sino yung mga involved sa anomalous projects eh lumalabas na yung katotohanan eh paakyat na na paakyat eh habang paakyat eh inililihis po sa katotohanan umaatras binabalik sa administrasyon ni former president uh, Duterte na wala naman pong uh, basihan hindi ko po mas hindi ko naman sinasabi na perfecto yung administration ni former president Duterte pag may nababalitaan siyang involved sa corruption, kinatanggal naman yan. Hindi ko sinasabing uh, prepekto. Ngunit ito ngayon, nandito yung malala eh. 22 to 25. Nandito yung malala. Hindi naman puputok yan kung hindi malala eh. Sigurado. Kasi sabi ko nga, unti unti na kaming uh, ni-eliminate. identified identify with the uh, pas Presidente uh, president uh, eliminate taong bayan na po ang uh, alam niyo naman kung sino yung nagtatrabaho alam niyo naman kung sino yung nagsiservisyo lang ng tama at si alam niyo po kung sino yung talagang totoong nagmamalasakit at nagmamahal sa Pilipinas. yes bakit ang layo eh na Binuksan ko na yan dito, ako na nga mismo eh. Tinanong ko na nga sila. Diba tinanong ko na sa hearing? First hearing po ng Blue Ribbon Committee, Is isa yan sa aking unang tinanong. Naging transparent po ako. Una kong tinanong yan. Sabi ko, sa inyo, meron kayong joint venture? Yes. Tapos na? Yes. Napakinabangan? Yes. After two months, babalikan mo, sa sasabihin mo na hindi na nag-cooperate, open na yun. Andyan sa... Bukas po yun sa, sa hearing sa, sa Senado. Sabi ko, willing po ako to cooperate. Willing po tayo malaman ng katotohanan. Willing ko ako na maging... Ako pa maging... Uh, complainant dito kung kakailanganin. Kahit ka mag-anak ko, kasuhan nyo, kung meron silang kasalanan. May pagkukulang yung kanilang mga trabaho. Let me repeat, wala pa ako sa mundong ito, hindi pa ako pinapanganak, may mga negosyo na po ang pamilya ko. Wala pa ako, hindi pa ako sinadormin, may mga negosyo na po yan. At uh, for the record, retired na po yan. 2019, may fast facts dyan, may katotohanan. Retired na po yan, 2022, 2019, wala, hindi na po sila involved. Ngayon ko nga lang na-discover recently, nung nabuksan po yan dito sa sa, sa hearing kaya ako na po mismo ang nag-research importante hindi sa anong ulos importante wala siyang uh, galukuhan. sabi ko nga hindi expected ko na po ito at wala pong katapusan ito hanggang hindi ko palitan ang uh, kamag-anak ko o hindi sila kunin ng Panginoon yung yung tata, yung yung license nila, yung license nila. no more. Ito, uh, last po yata nila is 2019 at officially 2022 retired na po sila as in retired na parang wala na parang sinara na po talaga nun. at uh, parang tinapos na lang po yata nila yung kanilang trabaho noong 2019 at hindi na po sila uh, nila ginagamit alam nyo itong diskaya puso yung ginagamit yung lisensya. Puso yung joint venture noon kahit saan po. Kahit sa sabi ko, umabot na nga ng Baguio, umabot ng NBI, umabot ng Ilocos Norte. Eh. Eh, ang daming, ang daming uh, dapat uh, tingnan na lugar, Indoro. Eh, bakit mo, bakit ka atras dun sa 2017 sa sa Davao, hindi eh? naman flood control. Hindi naman ghost project, hindi naman anong gulus. Bakit po? Atras doon? Para lang na uh, yung uh, pangalan ko. Sabi ko, unfair nga. Uh, unfair na atras ka. Yan, sadyang inililihis nga yung issue. Sana po fair lang po. Ako, nirespeto ko po ang ating Bootsman, nirespeto ko po ang GLG, I mean ang DPWH. Nare-respeto ko po ang ombudsman, nare-respeto ko po ang uh, ICI sa kanilang mandato at uh, willing tayo to cooperate. Basta tumbukin po yung katotohanan. The truth lang po. Doon lang tayo sa katotohanan. Hindi hindi tayo magkakamali. Sa totoo lang po tayo. In CLTG in St. Gerard. Okay. it was able, they were able to bag contracts sa Davao, hundreds of millions. Um, Did you know about it? Were there favors given para makakuha ng contract sa Davao? Sabi ko, ulitin ko, since, nine, uh, since 2001, Mayor pa si Mayor Duterte, hindi po ako nag -influen, influenza Never po ako nag influence Never ko po ginagamit ang aking uh, posisyon. Uh, kaya sinabi ko kanina, nakialam ba ako para bigyan ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako dito hindi rin po. Because I observe delikadesa. At yan po ang aking puhunan hanggang ngayon. Delikadesa. Hindi lang po sa mga government uh, projects issues. Sa lahat po ng bagay, I observe delikadesa. Prinsipyo po yan sa buhay. At hindi hindi ko yan sasayangin. Yung binigay niyo pong tiwala sa akin. Let me repeat, I observe delikadesa. Kung ano man po yung panalunan nila noon, kanila po yun. At recently ko lang po nalaman, kaya nga po, tinake up ko rin po sa Blue Ribbon Committee. Committee. Tinanong ko yan doon sa kanila. At uh, sinagot naman po uh, ng mga uh, uh, diskaya. Wala po ako tinatago, ako na nga mismo nagtanong eh. Nasa records naman po, tingnan niya lang po sa records. Ako mismo ang nag-tanong uh, ta sa kanila. alam naman natin kung alam naman natin pag kasi meron nang natutumbok eh meron na pong na, na, natutumbok ng mga tao uh, sa sa taas yung mga involved talaga rito uh, yun po ang uh, I'm sure isa sa mga rason na inililihis na po ang issue but I'm appealing sa mga kababayan natin kapwa nating Pilipino please Huwag tayong pumayag Huwag tayong pumayag Huwag tayong pumayag na lokohin po tayo Huwag tayong pumayag na ilihis po yung totoong issue rito Yung mga flood control Yung mga ghost projects Yun po ang tumbukin dapat Kung sino po yung may kasalanan Panagutin po natin Yun ang dapat uh, tumbukin Ulitin ko Huwag nyo pong ilihis Ang uh, katotohanan dahil magulo na po ang ating bayan mas lalong gugulo po I am one with the Filipino people in this crusade against corruption hindi lang po sa flood control hindi lang po sa ghost project sa lahat po ng corruption sa gobyerno kontra po ako ICI just now, possibly na po kayong ipatawag. Okay lang po. No problem. Ano sinabi ko sa inyo dito? Willing, very much willing po ako na magsalita. Willing to cooperate. Willing po ako sabihin sa kanila yung uh, sa to sa ayun po sa aking nalalaman. Malinis po ang aking konsensya. Malinis po ang aking konsensya. naman po. Lahat naman dapat uh, um, bisigahan dito. Ang ibig ko sabihin dito, tinutumbok na natin yung dito yung malala eh, mga re recent na 2022 to 2023. Nandito po yung malalang korupsyon. Pero lahat naman dapat imbestigahan. Pwedeng balikan ng previous administration, even before pa. Before uh, president President Duterte sa uh, time, pwede rin nilang imbestigahan kung so, meron pong anumalos. Yan na sinusuportahan ko po, po yan. Katotohanan po ang gusto nating uh, malaman po dito. The truth po, the truth.